Dito tayo ngayon sa Santiago. Yan na yung... Anong oras ba ngayon? Alas tres ng hapon.
Yan, ito ko.
Yan na, nagdadagsa na yung mga mamimili. Tingnan nyo, ang ganda ng spot dito sa Santiago. May parking space kung kailangan mag-parking. Kaso ngayon, parang kinos kasi may concert mamaya. December thirty-one ngayon, ayan. Yung situation. Maganda yung mga ano, okay yung mga pwesto nila. Talagang ginawan sila ng L G U. Yan. Shout out sa L G U ng City of Santiago, Isabela. Kahit pa paano maganda yung maganda yung pwesto nila.
Eto, pa-check ako kuya ng S P D. Wala pa rin?
Okay, katabi nila park. So mamaya dadagsain to ng tao dahil may concert.
Check mo ulit.
Makakatulong din siya sa benta nila. Yan na, as of three P M.
Wala? Wala daw.
Try natin magtanong-tanong kung magkano ang mga
Wait lang, wait lang. Try pa ulit isa pa.
ano, mga Eagle Quitis na dito nang galing, ubusan na din.
Yan, pa-check ako.
Ubusan na.
Meron na?
Mga stores yan, halo-halo L F Dragon.
Yes.
May mga imported. Yan, nagsa-sound check sila. Okay, yan. Madami ng tao. Nagkalat ang mga oh, police personnel natin sa paligid para magpaalala sa mga tao yung mga bawal at mga dapat iwasan. Yan, dumog-dumog ng tao.
Keyboard.
Mamaya mas dadami pa to.
Okay.
Happy New Year, guys!
Okay, keyboard ba kayo?
Ingat-ingat. And Ramis, shout out kay Kuya Ramis.
Yan, pa-check ako sa keyboard na yung linya.
Mga, yan sa ating mga tiger. May G L K.
Pwede yung red na yan. Pwede. Yun, pwede ko. Ito kay Josh.
Okay, Happy New Year.
Yan, yan.
Isang ilang uh, sandali na lang, sasalubungin na natin ang twenty twenty-five.
Kuya, wait lang ah.
Sa mga wala pang paputok, humabol na kayo. Iba pa din yung New Year na meron tayong sinisindihan.
Yan, yan.
Basta't maingat lang ay walang madidisgrasya. Maraming salamat. God bless.
Keyboard.
Ah! Tahan natin yung Project C. Wait lang. Hindi ko pa na-video.
Oh, pa-check ako.
Kuya Prap, nine people.
Kay Eagle. Ay, napakadaming Eagle na kwitis.
Meron?
Project C, mostly mga L F Fireworks products.
Okay lang yun. Second sa kanila pa.
Yan, yung mga kilalang-kilalang Eagle na kwitis. Ano, Kuya Chad?
Ten.
<laughs> Ayan. Dito, mad patingin yung ano?
Wala na, naubos na nga eh.
Eh, bawal. Vlog to.
Pero parang maliit lang din siya kasi. Diyan po sa taas.
Yan. Yan, pagoda. Okay, little boy. Whistle bomb. Radioactive little boy. Okay, bisita kayo dito. Santiago City, Isabela.
Yes.